Ay, ito.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Kaya,
Kuya, ikot lang ako. Grabe nangyari dito.
Pasensya na.
Sa inyo to, kuya?
Hindi ko yun.
Ah, dyan lang.
Harap.
Grabe, ano. Basag na basag.
Lalaki niyan ko yun, lumusot sa ilalim ng trailer.
Ha? Anong nangyari?
Lumusot sa ilalim ng trailer.
Ah, trailer. Kanina lang po.
Kahapon ko eh. Ito kanina lang ko eh, Fortuner.
Kahapon, grabe.
Nabagsakan ng ano, ng semento galing sa N A I A.
Ay, oo, na, nakita ko rin yung ano na yun.
Yung post na yun.
Yung post na yun.
Ayun guys, Fortuner, sa harapan.
Grabe, ano.
Kaya thank you po ah.
Sige, sige po. Salamat. Wasak na wasak to, no? Grabe. Uy, Torch. Walter Mart tayo, tol. Wasak na wasak to, no? Grabe. Walter Mart tayo. Walter Mart. Dito tayo. Wasak na wasak, eh, no? Hey.
Din ng anim na raang metro, pagkatapos ay lumiko sa kaliwa.